Kain ako dun.
Mm-hmm.
Kumain ka ba kayo dun?
Excuse lang ha.
Ha?
Kumain ka ba sa inyo? Wala bang bahaw dun?
Baho pa.
Mayroong pansit.
Hmm, kamay.
Wait lang ha. Another white.
Nasaan tuyo?
Wag.
Nasaan yung tuyo?
Kahapon ba ng birthday yun si Totoy mo?
Oh, pag kailangan asin na ito marami ha.
Wag.
Maalat.
Isa lang pa pala yung sardinas mo?
Pero mainit na kanin.
Ay, ito oh. Oh, bunik.
Hmm.
Dadakot si mama mo ng kanin.
Dadakuti?
Hmm?
Dadakuti?
Ay, ito ay kanya po.
Konti-konti lang.
Pampainit.
O din, hati tayo. Akin na ito.
Ito na nga.
Wala na, napakuan na. Dapungan pa lang yan.
May gitna unahan ka, nauna ni kayo doon.
Mm, tawa sila. <laughs> Dami nga naman laman ay. Nakuha pa man yun.
Ay, dadakutin ko siya.
Wait lang.
Oh.
Tuyo, pa wala.
Ay, salamat.
Oh, sige.
Ang palit tayo.
Ngayon, wala din tuyo.
Sa inyo malamig.
Sige na po, sige na po. At oh, marami man po ito. Pag kinulang na lang.
Sige.
Nangain ba sila? Nakabigay.
Ay, may nakaalala sa'yo.
Oh my gosh.
Goodness. Ay, ay, ayun.
Ito, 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 ito. Ikaw nang bahala dyan. Ito na.
Hmm,
Ay, ito tubig oh.
Kagabi ng mga kan.
Tuyo.
Ah.
Yun ang ginagawa.
Hmm.
Tubig lang na.
Nagkainan.
Hmm? Ano?
Ano ito, ito?
May may trangkaso sa bundok.
Ito na, ito na.
Ito, ito. Huwag yan, inumin yan. Ano yan? Galing sa...
Sabi pa natin yung kalabaw.
Galing sa wasa yan.
Yan ang galing sa ano lang ito.
Mm-hmm.
Gripo natin.
Hmm. Hmm.
Yan makain si Kabuit ng tuyo.
Bueno, rich.
Kanya ako sa may ulo.
Rich. Ay, wala.
<laughs> Ano niya ako?
Yan ay tira namin kagabi yan, isda.
Aba, winalo <laughs> ng sardinas. Ano niya masabaw ako niya lolo ko ito ah. Eh, bubong na kaya lang.
Ako di maubos.
Jesus.
Bakit?
Tataga-tagaan man lang.
Imposible hindi maubos yan.
Grabe mo ano tayo sa pakuan. Wala tayo papakuan.
Hmm?
Dami ng dala.
Buti inabot kayo. Mm.
Sino?
Nang nagdaan.
Hmm. Marunong siya.
May tira yun.
Hmm.
Hmm?
Yung tigas.
Naku po.
Malabo yun.
Hmm.
Abot pa yan, nagulo sa pababa doon.
Yung pa, na wala din trabaho.
Ano yun? Kaya tanggi?
Hindi, wala nila yun.
Malay mo.
Kung binili na yun, bibinta man yun.
Wala na, naunahan dito. Madami din sana pa ko yan.
Mm-mm. Sinabi.
Nakaunti pala nakuha naman.
Nakuha na lang ng gabi yun. Gabi ning, gaganda ng gabi.
Ayun, yung ko. <laughs> Binutang hapon.
Ilan?
Ano yan? Ba't kung piraso yan? Naggalat. Ay, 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 sakit ng balikat ko eh. Ako. Ah, uwi ko malsa.
Hindi pa nga dito, ano yung sinama? Walang tubo yan.
Alin? Alin to? Galing yan dyan. Kinawit yung kahapon. Ginuha ko lahat na sa tagid ay. Sayang ma'am.
Kinuha pala natin yung <laughs> sa ilalim.
Hmm?
Ayun o.
Wala yung sardinas na pala.
Ha?
Sardinas.
Sardinas. Tinapon na.
Tinapon na?
Mm.
Ano po?
Ito. Sardinas.
Eh, pe, yan, isa lang.
Oo.
Hmm.
Sardinas palang gusto mo, ha?
Gusto talaga ni Aya may ulo.
Hmm.
Ayaw nung walang ulo pa pala.
Uluhan yan.
Yun.
Yung sardinas ma.
Ayun. Ayun oh.
Mm.
Kain ka.
Ano yan?
Nasaan tuyo dito? Nubos mo ang tuyo ay.
Umakyat ang sardinas.
Sa sidin, ikaw sidin.
Hmm.
Sa susunod na pag tayo mga ahon, di mga lechon na dala. <laughs>
Hindi mo masarap ang lechon dito sa bundok.
Mm-hmm.
Tuyo.
Ay,
Basta ito, oh.
Yung luwas ko talaga ng Cavite.
Mm.
Hmm. Ano ako?
Talagang parang pakiramdam ko ay ano na bunga ko sa puro isda ay.
Mm.
At takaw nung pamangkin ko sa ano ay bangus.
Medyo po ngayon.
Hmm, isang linggo.
Nung nagbagyo nga ay ang mga bangus dami.
Puro ano, pag napunta yung babae, ang asawa, maganda.
Hindi ko.
Ay, kung lalaki lang ay bangus, galunggong, tapos minsan nabili naman manok, tapos baboy. Nabili pati ng bangus, dalawa kami nakain ay isang kilot kalahati.
Ah.
Ah, sabi ko, ano kaya gagawin natin dito? Babad mo lang niya sa ano, tapos piprituhin. Ay, wala, sabi ko.
Hindi, alam mo?
Hmm. Ang sila Manila, kasama ko, kami dalawa.
Masasakit po.
Hmm.
Ha?
Sakit.
Ito service natin.
Nandilim.
Sama kayo, kayo dun.
Hmm.
Matawid tayo. Nakaraan ay gusto gusto na ng Manila. Wala akong service.
Wala ka maisda.
Hindi sabi yan, hindi yan lang sa iyo.
Hmm? Ay, pera mo, hindi mo ako motor.
Hindi Mark.
Wala kayo maisda papalan.
Hindi man makakaalayas yun.
Papalal. Wala kayo mga isda.
Nagbababoy nung karaan.
Ay, oo.
Wala kayo mailaw papalal.
Ngayon ay, ha?
Si Dilim,
Wala kayo mailaw.
Malapit na.
mga
Hindi malapit na.
balikat ko, ganyan.
Hmm. Wala, wala pa nga.
Ay, di pa.
Nakanin sila oh. Bigyan mo ng dami.
Hmm, kanin.
Ito, mayroon pa kami sa kaldero.
Ito ang dami oh.
Ay, sige po, mamaya. Babaha, pag ano, dali yan sa amin.
Sayang.
Merienda na mamaya.
Medyo kailangan ako baka doon. Pansit, kung saan natin dalawin ko doon.
<laughs> Nagagayak na ako ng ano, ay, bumulang ulam. Ay, wala.
Baka na, pangawit.
Hmm? Sa dun. Pag ano, yan ang lahi-lahi natin pag ito. Punta dun, ganun kaya atilin mo.
Hmm.
Sayang pala yung ano dun, oh. Hindi mo nakuha pala yun. Yung tugpa natin.
Hmm.
Doon sa may ano. Ah, ang tuyo ko. Kinuha mo yata ay.
May tuyo pa, may tuyo pa papalal. Oh, huwag makabro.
Awan.
Tuyo. Hmm.
Hmm, kinuha mo tuyo ay.
Hindi man.
Hindi. Ah, ano.
Baka nadagpanan dyan.
Unta.
<laughs> Nag-ano na.
Hmm, papalal on. Hmm.
Hmm.
Pwede.
<laughs> Baka nadali ko nga.
<laughs>
Ayun, oh.
Pili ng sabaw si Kabuyit ay. <laughs> Ay na may sabaw ng sardinas.
Kala mo, ha?
Ay, ito kanin oh.
Mm.
Hmm. Yeah.
Uminom ka ng maraming tubig.
Sayang itong tutong.
Yan ang kanin.
Oh. Uy, kanin, oh.
Sayang, sayang itong. Oh, sige, tayo may.
Uh, naririnig ko na yung tunog ng kaldero.
Hindi, sayang po ang tutong ay. Masarap ang tutong ito.
Hmm.
Bagong bagong pabayo po ito ay.
Pengi. Pengi. Pengi, tutong naman.
Ay wala, eh, ito na oh. <laughs>
Mm.
Ito na talaga yan.
Kaldero lang sa inyo.
Ano pa palo kanin mo?
Kaldero ng tira.
Yung palay niya, pinabayo na.
Ay, putol ni Pedro!
Ay, ano ba ito na naman?
Wala. Ya, dinadasik lang ho yung ano ninyo. Yung kinain.
<laughs> Dalawa kasi kayo po.
Hindi tayo kaya.
Hmm. Ang putol yung ano.
Alin na putol?
Yung tali.
Ang tali. Sige. Ulit.
Nasa kasi doon yung isa ulo nito.
Ulit. <laughs>
Doon na kasi sa ulo.
Take two. Ulit.
Wait ah. <laughs>
Napag napigtalhan.
Yun ay mga busog na niya, bibiglain ko itong dalawa.
Ah,
<laughs> Gutom ito. <laughs> Uulit yan.
ay, di nervous gutom.
Dumasik. Sumiksik.
Gutom ulit sa palat ni nervous.
Oo.
Hindi na ano nun.
Ah, madala pa kayo umakyat sa bundok.
<laughs>
Kala ko may sabayag kahapon. Gulpin yung hilahi. Yung pala hapon na naghila.
Magkano bilihan ng nyog?
Mura na po dito. Mura pa dito. Ano pala ang? Sa isyata.
Hindi ko.
Parang kan.
Hmm, din, no? Sa lang, no?
Mm. Sa atin yung kanin.
Naku.
Sabi ko nga kung may magkakambas doon ng mga isang bagsakan ay tig isang libo, limang ano lang, sampung tindahan. Kasi isang libo.
Mm-hmm.
Mahal ata sa Manila ang ganyan.
Ano?
Hmm. Hmm.
Nuhuli naman sa daan kasi.
Oh, makakuha tayong kanin. Oh, na ito pong tutong ang dami oh.
Checkpoint lang, may malamig.
Ay, dito yan sa mga pugi.
Ayun niya, sinain umaga.
Hmm. Ito.
Chine-checkpoint kasi.
Pinabayo na na. Testing ko yung amin bagong pabayo. At,
Sarap baga.
ha?
Sarap.
Kuha nga naman si Prince sa akin ng dalawang libo.
Hmm.
Apat na sako naman na feeds ng kapalit nun.
Kailan yun?
Pag anihan. Ayos din, matipid din pala. Ayos din pagka gano'n.
Hmm. Uy na. Hmm.
<laughs> Yan, galing sa gripo yan. Baka tayo nito madali ay. Tapos tayo man.
Hindi mo na Kuya Buit.
Hmm.
Na, hindi. Kuya Buit.
Walang hangover yata yan.
Inom kami nito nung, kailan ba nag-inom?
Yung talaga kami baboy.
Mm.
Kasi,
Lasing din yan.
Ano?
Ako yung, ah,
Mayroon pang mapuputol na isa?
ako yung lawit ang ulo ko ay pauwi.
di ba nag-inom?
Galing kami sa bahay.
Mabigat na. Mabigat ko sa ate Eden. Kumain na.
Hindi kami nasaan. Lipat tayo kay friend. Kay anniversary ng San Pedro Chapter. Kami doon. Inuman pa rin.
Sama mo siya.
Mm. Sama kami ni Kabuyit. Sayaw din yan ay. Pero nagbaniyo pa, tangkas na si Agom. Doon ka na sa kanya nagsakay.
Hindi mo na makakabili pag may angka. Mabagay ka man.
Dandahan ba ang takbo?
Parado ko.
Hmm?
Parado.
Ang karagos.
Sabi ng kalabaw sa tatsaga-tsagaan ko, sabi ng kalabaw, tatsaga-tsagaan ko to.
Kahila?
Baka niya mapunta naman ako doon sa Kid T V na yun.
Kanin pa? Hmm.
Ito na po, ayos na ito. Baka di makapagtrabaho, tulog na lang.
Ayun lang.
<laughs>
Babad sa tubig.
Ang bihog baga. Bihog, trabaho, mamaya busog. <laughs>
Ibig sabihin naiwan na natin, Bon.
Hmm.
Ilan doon?
twenty-five yata yun.
Hindi pa bunot.
Bunot na. Pinabunutan ko yun doon sa bihog ay. Kaya lininis ko at nalo, meron na naman. Abagay, doon matutok na tayo.
Isang buwan talaga itong doon.
Eden, inom.
Hmm? Ano po? Puro tuyo na.
Ito ang tatlong putol ay apat.
Inumin niya ma.
Hmm?
Maganda pa
Mahilo ko.
Hindi, inom.
nito, minsan sa papatay.
Di yan, yun lang yung mga, mga um, maliliit ng dahon.
Puntahan ko kaya sa ano ko sa iyo.
Yan o, sa atin yung mga tatlo.
Ubos ko na nga isa eh.
Parang tingnan mo pala yung doon. At kahit yung may singkwenta po nung kapuputol doon, hindi ka takbo dito.
<laughs>
Ang dami ko tuloy na kain.
Ang style niyan, bago putulin, pabayada mo naman.
Kakain dito bundok.
Ay, bayo, oh.
Hindi na magkabay,
Mahirap yan.
Eh.
Dito masarap ko.
magkaway na naman yun.
Ha?
Dito masarap kumain.
Pahingi akong Ocean Deep.
Ano yan? Yan, baka, baka po dito, dito inumin yan, ha?
Hindi.
Mm. Ocean Deep.
Ito ba yun?
Hmm.
Hapon? Dito?
Ayan. Dahil mo puro tali, tamsi, kanino pa ba yan?
Ito yun?
Mm-hmm. Sa akin ay wala man puro tali tamsi.
Hanggang saan natin ano ma dito lalagay yung buko.
Yung kahapon, iba, ba't tilo na?
Makain ka ba ate? Hmm? Dadalhin mo.
Ginayos-ayos, sabi ko tapon na.
Alin?
Mga ganito na marami dito.
Wala nga, lamig mo.
Mga salad sa'yo.
Yung sa akin.
No, ah.
Ugasan ko ito na.
Ayun o.
Be, ako may saging.
<laughs>
Ah, inubos niyo yung saging niyo eh.
Nasaan na si Assassin?
Hindi kita mo saging dalawa. <laughs>
Hmm?
Ah, putol tayo.
Yung saging di na nakarating dito. Dugas sa labas.
Mm.
Hindi na.
Meron ba naka, sinabit ko lang nandun sa may ano, kusina.
Ang unti naman.
Mga ilang daan na din doon? two hundred?
Ha?
Ano, hindi ba na?
Basta ubusin natin yan, umpisa doon sa babaw dito hanggang sa may, dito sa manggan sa ibabaw.
Hindi mo lagay sabaw ng buko mo.
Assassin oh! Yan. Yan. Kasi.
Sasin daw, sasin.
Sasasin ba yan?
Hmm.
Kaya pala sumama ang lapungan.
Saka, ano yun?
Dalawa yun yung kinuha. Wala na si Kuya.
<coughs> Ewan ko kung na, an, ay, nasa ng amo niya. At,
Kaya na ako ako.
Dito ako madaan pala oh.
Hmm? Wala ito ginawan.
ano,
Yung dandaan.
Ano, gasan? Isut
madulas pati.
Ito dito lalagay yung buko ah.
mo na isut dyan. Yung kanin, oh.
Hmm? Papalalo.
Ha?
Eh? Oo, mamaya mababaho pa ito mamaya pagutom na ba?
Kanin oh, sa'yo.
Walang tinapay.
Ay, na, gano'n mo. Gayanan ka.
Palalo yung kanin.
Maya. Balutin mo lang.
Hmm?
Balutin mo lang sa, ah, sa papatong natin dito.
Ayan, babalutan. Ano mo kayo?
Ya, di marunong magbalot.
Hmm.
Ano sa gitna?
Parang hindi magsusuman.
Ayan, para suman ba?
Saan naman siya santin?
Wala, wala, ano, dami ka.
Hmm.
Yan.
Pansit.
Yan, kasi ha. Ito pa ha.
Dito kasi ang, ang pinangalan
Okay.
Paspasan mo yan ha.
nito ah. Pinangalan ni Aaron.
Wala, wala kang kakainin sa inyo.
Paano sumama?
Ba?
Hmm. Sa tuwa't may dala-dala kayong pagkain eh.
Siya ang
Pagdating dito wala na pala.
Sipsip siguro ni Assassin, pabalbagan ko yan. Mamaya.
Kaya pa, ang sipag sumama na mama ko kami na andun.
Ganyan man yan.
<laughs>
Pag nainitan niya, nalangoy yan.
Naama ko kami na andun din. Ano nakakabala ka dun?
tatago sa ilalim, no? Ayaw magpaula.
Pero nung umulan, sumilong siya.
Oo.
O, di ba? Pumunta siya sa ilalim ng damuhan at <laughs> umupo.
Oh, pero may kung sa inyo ka lang, eh, di gutom ka pa, di ka pa intindi ng amo mo.
Wala, walang pagkain dun.
O, eh, then siguro ito hindi naman ito mapuputol.
Alin?
Ito.
Yan.
Ay, di na yun.
Mm.
Marami-rami na ang ano niyan.
Ah.
Ay, yan, ibig sabihin, dadalhin pa rin ng Laguna yan.
Mm. <laughs>
Dapat yung malaki ng tubo.
Mm-mm.
Tama lang yan, ganyan.
Pang gagamitin na sa bagong taon.
Palalakihin namin yan. Lalagay lang yan sa...
Sa bagong taon. Di ba sa <laughs> Ano ba yun, ma?
Pati ako na <laughs> nagitna din.
Tagal may bigat.
Sinisira yun. <laughs> Sabi daw niya, mama, hindi na daw.
Talaga may bigat nga.